Sir, pagtapos ito, sir, pwede na umuwi.
Ano ka, high school? Stock up, no? Meron. And the parge. This is the right time para magbenta ng ice candy. <laughs> Tinan mo, ay, buhusan niyo yan ha, pagtapos niya ha. <laughs> Napasama pa sa earthquake drill, oh. Pre. Ano kayo dyan? Na lang, sir. Sige. Okay na yan. Pipicture lang po bago po umano, tumayo. Okay po.
Kaya follow kita sa TikTok.
Ah, ano?
Lalo kita sa TikTok.
Tignan mo sila, ang dami nila oh. Hindi natin maubos yung ice candy.
Ay, may utang ka sa Tatlo bayad namin.
Ah. Sige. Yeah, salamat ya.
Panalo.
Binayaran mo? Oo, talo.
Tangina nito. Uy, gis!
Ina, yung mga solid na customer, nangalik. Okay, dyan te. Bad trip nyo. Special na te, pag natikman nyo te, parang nasa United Kingdom of Emirates.
Matay na kuya.
Sana all. May bawal mag pwede ha, basta ako wala makakapigil sa atin. Yeah, ganda ng helmet niya. Kuya, kamusta? Meron akong taro, coffee crumble, strawberry.
Kaya ah.
Oh.
Ah.
Nasa vlog ako ha, kailangan nasa vlog ako. Lahat tayo na. Megats. Kaya jump shot ako ya. 1, 2, 3.
Grabe yung
Wait lang. Yan. Tapat nyo saan tayo. Yo, time check. 1:28. It's your boy, JEZNEL. Kaya ngayon pumunta tayo sa Promenade. Di na tayo nakapag-video. Tara, samahan nyo ako. Kasi mamaya may ano eh, earthquake drill. Earthquake drill tayo. Alam mo ba yung earthquake drill tayo?
Hindi ko pa nalala.
Yung magda-duck cover and split. Samahan nyo ako. Tingnan natin kung mauubos tong ice candy na to. Let's go! Yo, what's up? It's me, the one and only JZNEL. Ito. Ngayon, magbebenta tayo dito sa park na to. Parang nararamdaman ko talaga yung enerhiya sa kanila, sa pananamit, sa itsura, mukhang bibili sila. Tara, tingnan natin kung bibili sila. Ay, hello po sa inyo lahat. Te, ice candy, te. Mainit panahon ngayon, te. At least nakapag-ice candy kayo, te, bago lumindol, di ba? Yeah, ang init, yeah.
Ang init.
34 degrees Celsius Fahrenheit. Yeah. <laughs> Hello, sir, ma'am. Bago gusto bumili ng ice candy. Nakalive po tayo kay MJS. Papanood po. Hello.
Bili na kayo. Murang-mura na lang tong ice candy, guys.
Bili na po kayo.
Bili na kayo.
Pampagaling nga po ito sa ubo eh.
Oo nga.
Magsischedule lang yung katawan nyo after nito kumain.
Tama, tama.
Tama na, tama na. Uy, tol, ito mukhang bibili sa akin. <laughs> Alam niyo ba kung saan lugar to? Dasmariñas National High School. Dito tayo magbebenta sa sunod. Ito ay tumayo. Kunat na tayo.
Ha?
Kunat.
Huwag mo na kainin, makunat na pala eh.
3 taon na ata to dito, te. Kunat na oh. Arawan na. Naarawan na.
Hindi siya naarawan.
Sayang guys. Sayang ano natin, pornada pa yung FT natin. Alam nyo ba kung saan tayo magbebenta? Area C. Nakalimutan ko kung anong school to eh. Ay, video pala to. Ganun yung ano natin. Pwede kang tamarin, pero 1 minute lang. Tol, is candy ka dyan, tol. Bad trip dyan, tol.
Wala, tiga tol, oh, pabili ako.
Pawak lang.
Ayun, tol, mabigyan tol, bago.
Ay, ay, ay. Lati na lang to. Sana maubos to ngayong oras. Meron tayong candy. Time check. 11:42, Thursday, March 13, 2025. And John, samahan niyo ako para sa araw na to. Mabilis lang tong video na to. Gagawin ko hanggang saan makakaya ko. Tara, let's go, agents! Let's go! Sana maubos natin ito lahat. Alam niyo ba kung saan tayo magbebenta? Area C! Nakalimutan ko kung anong school to eh. On the way na tayo. Tayo dito ang Tigalate. Maneto, dalawang box na dala natin. Tingnan natin kung maubos kasi mamaya sa KLD. Pero konti lang din kadadalhin natin para medyo di hassle. Kasi may drill mamaya. So mantitrip tayo doon. Mukhang late na ako ah. Nag-uwi na oh. Try natin yung best natin para makabenta tayo ng ice candy. Marami rin kahit papaano. Ra. Try natin guys. Ay, video pala to. Pero okay lang, not bad. Nalaman natin na ganun yung ano natin. Yung kalakaran dito. Kailangan mas maaga pala tayo pumunta dito. Ayan nyo sa sunod. Time check, 12:13. Dito na natin ibibenta yan. <clears throat> Ayan o. Tara, let's go. Ubusin natin to dito. Pwede kang tamarin, pero 1 minute lang.
Tol, is candy ka dyan, tol. Bad trip dyan, tol.
Pwede pa request, pawak lang.
Ayun, tol, mabigyan tol, bago mo yan.
Latina oh. <laughs> Latina ka pala te. Promenade tayo. Para pagsapit ng alas 3 doon tayo sa ano, sa KLD. Tara. Ay, ay, ay. Lati na lang to. Sana maubos to ngayong oras.
Reklamo ng mga batang to. Dito lang pala yung saan kayo? Anong eskwela nyo?
Wala!
Pinapahula pa ako, wala akong oras para manghula.
Ay!
Oh, time check. 1:07. It's your boy, JZNL. Di natin naubos yung ice candy. Nagbenta lang naman ako dahil wala na tayo pambayad ng ingredients natin. So mamaya bibili tayo kahit unti lang, doon tayo sa grocery. And mamaya around 2:30 doon tayo magbebenta sa KLD, which is manggugulo tayo doon sa gaganapin na earthquake drill. Tara, let's go! Samahan niyo ako para sa araw na to. Let's go, agents!
Tay, pahawak mo ako, tay.
Pa-video ako. Yo, time check. It's me. One. Hindi, paharap sa akin, tay. Paharap sa akin, tay.
Ayan.
Hindi, ganito, tay. Yan.
Dito.
Yan, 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 yan. Tapat niyo sa akin, tay. Yo, time check. 1:28. It's your boy, JEZNEL. Kaya ngayon, pumunta tayo sa Promenade. Di na tayo nakapag-video. Tara, samahan niyo ako. Kasi mamaya may ano eh, earthquake drill. Earthquake drill tayo. Alam mo ba yung earthquake drill tayo?
Hindi ko pa nalala.
Yung magda-duck cover and split. Samahan niyo ako. Tingnan natin kung mauubos tong ice candy na to. Let's go!